Gagawa tayo ng creamy rellenong bangus. So yun guys, yung mga balat na yun ng bangus, mayroon na po siyang panimpla. So papakita ko lang sa inyo yung ating mga ingredients. At nakalist na rin po yan sa dulo ng aking video. So dahil mayroon po tayong sibuyas at saka bawang, igigisa lang po natin siya hanggang sa magiging golden brown po yung ating bawang. Isusunod naman natin yung ating sibuyas. Yan. So kailangan po mga mare, magiging lalabas po yung pinakabango niya. Ngayon, nakutsa na po natin yan. Isusunod na natin ang ating carrots at saka potato. So yung potato po medyo nag-dark color siya dawa nga ng pag nahahanginan. So, pero don't worry guys, okay pa rin po yan. Isusunod naman natin yung ating dairy cream. So kailangan lang po ihalo lang po natin ng maayos yan para po lahat ng ingredients ay magkakalasa. So yan po, halo-halo lang hanggang sa mag-well combine na. Isusunod naman natin yun po yung laman ng bangus. So yan po guys, wala na po siyang tinik. So kailangan lang talaga tiyagaan lang natin yan, natanggalan ng tinik as long as malinis po yung ating mga kamay. So isusunod ko naman yung ating green peas at sweet raisin yan. So bahala na po kayo kung luto na yung green peas or uncooked. So bahala na po kayong lagay kung ano yung gusto ninyo. So ihalo lang din natin uli at lalagyan naman natin ng, ayan po yung ham. So instead na giniling yung gamit ko guys, ham talaga yung hinahalo ko sa aking creamy rellenong bangus. Yan. So wag na lang muna nating ihahaluin. Isasabay na po natin yung ating mga ibang ingredients. Yan. Ilalagay natin yung ating seasoning. So, yan. Ako guys, Magic Sarap po yung nilalagay ko. At isusunod uli natin yung natira nating dairy cream kanina. Yan. Ihalo lang po natin. Bali guys, hindi na kayo Matatagalan sa paggisa niyan kasi luto na po yung ating bangus. Yan. Bali-bali yung gulay lang po yung niluto natin dyan. Ngayon, hindi ko na po napakita sa inyo kung paano ko ipinasok uli yung mga laman kanina. So, ayan na po yung finished product ko. Yan. Ito po pala guys, isa lang to sa mga umorder sa akin noong Pasko. So, bago nyo po iprito, ipasok nyo muna sa freezer ng kahit 1 hour. Tapos, lalagyan nyo po siya ng harina bago iprito. Ayan po, yan, ganyan po yung pagkakabalot ko. Kasi mamaya po, i-deliver na po yan. So, isang malinis na foil lang po. Tapos, binalot ko lang siya ng plastic. So, ayan. Panghanda po pala nila yan sa Noche Buena. So, maraming salamat guys sa inyong panonood. Isang magandang araw sa ating lahat. God bless!